So ayun, magandang araw mga Lods. This is Legendary T V. So update ko lang po kayo doon sa ating Malaysian build ni uh, Legendary Smash natin mga Lods. So nito na sa harap natin yung mga pyesa. So meron pang kulang pero kaunti na lang mga Lods ay mabubuo na natin yung Malaysian concept ni Legendary Smash natin mga Lods. So ito yung sa harapan ko mga Lods, yung updated na pyesa na nandito sa atin mga Lods. Ayan, so papakita ko lang sa inyo yung mga naipon natin pyesa. So para sa ating Malaysian concept. So first thing kailangan natin sa Malaysian concept, syempre yung mags. Aray ko. Ayan. Ito yung mags natin mga Lods. So pang Wave one two five mags, Matakin brand po ito mga Lodi. So Wave one two five mags po ito yung gamit natin. So ayan. Dito rin po. Then meron tayong uh, this adapter doon kasi naka uh, bolt type this yung gamit dito sa Wave one two five, kaya kailangan natin ito. So next natin, meron tayong swing arm mga Lods. Ayan, Hypertech. Ayan po swing arm na gamit natin. So napaka-solid nito mga Lods. Ayan, plus three nga pala yung binili nating swing arm mga Lodi para medyo dapa or bumaba yung uh, Legendary Smash natin. So ito po yung ating uh, swing arm. Ayan, so napaka-solid nito. Next natin, meron tayong uh, brake hose na switch mga Lods. Ayan, so na-vlog na rin natin nakaraan to. Ayan, brake hose switch natin. So itong Malaysian decals natin, ayan po. So nakabalot lang siya mga Lodi, no? Ayan, nakabalot na yung Malaysian decals natin. Hindi pa natin um, binuksan pero nakita niya rin sa vlog natin to nakaraan. Siyempre meron tayong digital uh, ayan, digital board, panel board natin kay Legendary Smash. So marami nagtatanong nito kung nakabit na natin. So wala pa mga Lods, ay binubuo ko lang uh, para may kabit tong digital natin. So next, meron po tayong um, power pipe. Ito, power pipe mga Lods, para sa show natin. Pwede natin gamitin to. Power pipe. Dalawa po yung chicken pipe natin. And then yung isa ay chicken pipe po. Ayan. So ito ginagamit, pwede pang daily. Tapos ito, ang bawal sa street legal, kaya pang show lang ang pwede natin gamitin sa power pipe natin.
So, basket, hindi ko na pinakita, nandun na sa likod natin. So, meron pa tayong uh, seat cover po na V, ano to? A S R. Ayan, A S R po na seat cover. So, pwede to pang Malaysia natin. So, meron tayong mga A P R dito. Depende sa atin kung saan po yung pipili nating um, seat cover. So, ang kulang natin dito ay caliper na Brembo. Saka yung disc natin, hindi pa dumating mga lods na Brembo disc na silver blue yung combination ng color ng disc natin. So, hindi pa siya dumating. On transit na rin mga lodi, no? Order na rin natin. So, ito lang yung update dun sa pyesa na naipon natin kay Legendary Smash. So, the rest, yung shock natin, meron na rin tayong shock na gagamitin. Pero Y S S po yun. Um, papalitan natin ng Öhlins shock mga lodi ko. So, ito update sa modified na motor natin. So, nakatambay lang po yan dito sa loob ng bahay. So, dating nilalaro natin sa motor show, modified concept. So, marami nakakilala nito. S Y M po, Predator concept po siya. So, modified. Then, yung kanyang ano ay naka airbrush. So, yun lang, update lang natin, no? Um, once na kompleto itong mga lodi, so magpaparepaint na tayo ng ating Smash. So, ang kalalabasan nito na kulay blue sa harap mga lods, then possible silver yung gagawin natin yung uh, kulay ng cover sa likod mga lodi ko para uh, maganda yung datingan, para mas malinis yung tingnan yung ating Legendary Smash. So, yun lang mga lodi, antabayanan yung ating mga part one, part two, part three sa pag-build kay Legendary Smash para sa Malaysian concept. So, this is Legendary T V mga lodi, ang may-ari ng Legendary Smash na blue. <laughs> Ayan, drive safe po sa inyo lahat and antabayanan yung mga next video natin mga lods para kay Legendary Smash. So, bago ang lahat mga lodi, magpapasalamat tayo sa sixteen thousand followers natin sa Facebook page and fifteen thousand naman dun sa ating um, TikTok and twelve thousand naman dun sa ating YouTube. So, maraming salamat sa suporta mga lodi, no? Drive safe po sa inyo lagi. Ingat po and God bless.